ATS na, remote control pa. Start na natin yung ating napakalaking generator. Ah, grabe. O, ito yung mga ka-Best Buys, kapag hindi buhay yung kanyang fan, hindi siya kusang nagsasara. Pero mga ka-Best Buys, may bago na naman tayong player. Yung ating Philking 12,000 STRA. Napakalaki nito mga ka-Best Buys. Diesel generator ito. Almost parehas na na setup ng 10 kVA natin. Ang pagkakaiba lang, meron siya ditong high voltage na 220. Pwede dito dumirect connect or pwede rin dito sa ating RB type 50 amperes. Meron din siyang ATS controller, dalawang 30 amperes na AC output, siyang AC switch on and off. Ang malupit yan mga ka-Best Buys, meron din siyang remote control. ATS na, remote control pa. Ibang klase yung makina nito mga ka-Best Buys. Double cylinder, diesel, oil-cooled generator. So ito yung tangke niya, no? So 17 to 20 liters ang capacity niyan. Yung muffler niya mga ka-Best Buys, oh. Merong isa doon, tapos merong isa dito. Ibig sabihin, dalawa nga yung kanyang cylinder. Ang lupit nito mga ka-Best Buys. Mamaya, tignan natin kung papaano siya mabuhay. So ito nga pala yung kanyang alternator. At ang nagustuhan ko dito mga ka-Best Buys, yung kanyang fan. Napakalaki mga ka-Best Buys. So force air talaga siya. Since ito nga ay 2 cylinder, ibig sabihin, kailangan nito ng mas malakas na palo ng hangin para lumamig yung kanyang makina. And at the same time, talagang kailangan niya ng malakas na hangin dahil siya ay oil-cooled. Meron siya ditong dalawang linya kung saan ito ay papunta doon sa radiator niya. So oil radiator ito mga ka-Best Buys, hindi ito water radiator. Napakalaki ng fan niya, napaka-prominent to. Mamaya makikita niyo kung mga ka-Best Buys kung gaano kalakas humigop ng hangin yan. At kailangan talaga nito ng malakas na hangin. Kailangan din ng oil radiator ng ating engine na to ng malakas na hangin para lumamig yung langis na nagsisirculate dito nga sa tube na yan. Ang lupit. Ganda. Ang rated power po nito is 9.5. Ang max nito is 11. Silipin naman natin yung likod niya. So ito yung kabilang cylinder ng ating generator, solenoid starter, starter mismo, yung kanyang battery. Yung battery niya kasing size lang naman din ng ating mga 10 kVA. So ito naman yung muffler dito sa side na to. Tapos ito nga yung kadugtong dun sa kabilang cylinder. At prominente pa rin yung kanyang fan na napakalaki mga ka-Best Buys, no?
Nakakatuwa kasi kanina tinest ko ito, grabe ang lakas talaga ng hangin niya. Ang ganda ng circulation sa loob ng generator. Kaya pwede natin itong patakbuhin ng medyo extended time compared with 10 kVA kasi nga maganda yung airflow sa loob nito. Recommended runtime lang talaga ng mga diesel generators, lalo na kung air-cooled lang, is just 5 hours. Pero dito sa scenario na to, dahil nga meron na siyang oil cooler and napakalakas pa ng kanyang fan, kaya naman maaaring tumakbo ito ng 5 to 10 hours, depende sa inyong load. At syempre, depende sa inyong fuel. Mga ka-Best Buys, dahil nga ito ay diesel engine, so iwasan natin na matutuyuan siya ng diesel. As much dapat kargado yung ating fuel or yung kanyang diesel. Kaya pala, ito na yung nire-recommend sa atin ng factory kesa doon sa mga EV80 na water-cooled. Ganito pala kaganda yung sistema niya, ng setup niya. So less maintenance dahil wala itong water-cooled na radiator. So less din yung kanyang risk para maghalo or mag-overheat or bumengkong yung kanyang cylinder at maghalo yung tubig at langis dahil ito, ang pinapalamig lang nito is langis lang. At gustong gusto ko rin talaga yung fan na yon. Napakalaking bagay niyan mga ka-Best Buys. Oh, ang laki ng ventilation mga ka-Best Buys, oh. So yung fan na yan, kapag bumuga, kasama na rin yung muffler, pinapalamig niya yung sistema. Oh, ayan oh. Ito mga ka-Best Buys, may muffler yan sa loob. So yung muffler at the same time lumalamig na din. Start na natin yung ating napakalaking generator. Tingnan nyo mga ka-Best Buys, oh. Sobrang lakas. Sobrang lakas ng hangin. Oh. Dito ang lakas ng higop. Dito ang lakas ng hangin, oh. Grabe, ganda. Yung fan niya yung malaking player dito. Tingnan nyo mga ka-Best Buys, oh. Grabe, ang lakas. Ang layo niya mga ka-Best Buys natin, oh. Patayin natin. Ah, grabe. Nakakabilib talaga to. Iba to. O, ito nyo mga ka-Best Buys, kapag hindi buhay yung kanyang fan, hindi siya kusang nagsasara. Pero kapag buhay ang fan niya, ito, halos sinihigop niya talaga para mag-seal siya. Para yung flow ng hangin mga ka-Best Buys, pasok dito, tapos tatamaan niya ngayon yung radiator sa loob.
Yung oil radiator niya. And then, pagpasok dyan mga ka-Best Buys ng hangin, tatagos naman siya dyan. Kaya naman, yung buong sistema is continuous yung flow ng hangin para hindi nag-overheat. So, ang ganda ng fan dun sa dulo na yon. Galing talaga mga ka-Best Buys, oh. And another thing mga ka-Best Buys, may hugot din siya ng hangin other than doon sa side na yon, sa air filter, air cleaner side. Meron din siya dito sa ilalim. Yun naman yung magpapalamig sa ating alternator at additional hangin yon syempre. Sa open space siya ilalagay. May free na siya ng mga gaskets and oil filter. Ito yung mga ka-Best Buys, oh. So after change oil niyo, palit kayo ng filter, meron kagad kayong reserba. At mga ka-Best Buys, ang kagandahan niyan, parehas lang din ito ng mga kotse, yung size ng kanyang filter, and available yan sa mga auto shop. Grabe, ang ganda. Isipin nyo, generator, may remote control, key start, at meron pang ATS. So ang presyo nga po pala ng ating generator na ito ay nagkakahalaga ng 165,000 kasama na po yung kanyang ATS na 60 amperes. Para sa inyong mga orders, comments, and suggestions, ay maaari kayong mag-text at tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash dyan sa inyong screen. Bisitahin ang aming Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.